Narito ang pang-araw-araw na panalangin sa Sentro ng Pandaigdigang Panalangin sa araw na ito. Ang ating pagbabasa sa banal na kasulatan ay Mateo, Kabanata 5, mga talata 43 hanggang 48. Ang pagmamahal sa kaaway.
Narinig niyong sinabi, "Mahalin mo ang iyong kapwa at kamuhian mo ang iyong kaaway." Ngunit ako ang nagsasabi sa inyo, mahalin niyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin niyo ang mga umuusig sa inyo, upang kayo'y maging mga anak ng inyong Amang nasa langit. Sapagkat pinasisikat niya ang kanyang araw sa masasama gayon din sa mabubuti, at nagpapadala siya ng ulan sa mga matuwid, gayon din sa mga di matuwid. Sapagkat kung ang mamahalin niyo ay yun lamang nagmamahal sa inyo, ano nang mapapala niyo? Hindi ba't ganyan din ang ginagawa ng mga maniningil ng buwis? At kung sa mga kapatid lamang niyo kayo bumabati, mayroon ba kayong ginagawang higit kaysa iba? Hindi ba't ganoon din ang ginagawa ng mga Hentil? Kaya't dapat kayong maging ganap tulad ng inyong Amang nasa langit.
Sa talatang ito, itinuro sa atin ni Jesus na mahalin ang ating mga kaaway at manalangin para sa mga taong masama ang pakikitungo sa atin. Ipinaliwanag niya na ang Diyos ay nagpapakita ng kabaitan sa lahat, maging sila ay mabuti o masama, sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng sikat ng araw at ulan. Hinahamon tayo ni Jesus na maging mas mahusay kaysa sa iba sa pamamagitan ng pagmamahal sa mga hindi nagmamahal sa atin pabalik at pagsusumikap na maging perpekto gaya ng Diyos. Manalangin tayo. Amang nasa langit, kami ay lumalapit sa iyo ng may bukas na puso, humihingi ng iyong patnubay at lakas. Tulungan kaming mahalin ang aming mga kaaway at ipanalangin ang mga taong hindi patas ang pakikitungo sa amin, gaya ng itinuro sa amin ni Jesus. Nawa'y magsikap kaming maging higit na katulad mo, na nagpapakita ng kabaitan at pagmamahal sa lahat, at lumago sa iyong pagiging perpekto araw-araw. Itong lahat ay aming ang hinihiling, sa pangalan ni Jesus. Amen.